Ay, Lucy.
Mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Ayan po, for today's video ay kakagaling lang po natin ng Porac Public Market at ito lang po ang ating binili.
Ang dami, no?
Ayan, ito lang po ang ating mga binili.
Dinagdagan lang po natin kasi meron pa tayong, ano, inuubos lang natin yung stock natin na gulay at saka karne.
Tayo na't ihawin na din po natin ito para sa ating chicken barbecue. At ayan nga po, no, natapos na lang tayo naglinis kagabi. Alas 12. Ayan, alas 12 na lang po tayo natapos kagabi. Ayan.
Hinihintay ko siya. Wala, 12 pasado na. Wala pa siya.
Tapos natapos, ay, mga 12:15, tapos naligo pa ako. 12:30 ako natapos. Tapos nakatulog ako mga 1 lampas. Ayan. Siyempre, kailangan natin tapusin. Tapos nagising tayo ng 3:45 para mag-asikaso at mamalengke.
Nakakaidlip naman tayo pag ano.
Nakatulala ganun to.
Tapos na.
Para po sa Shanghai natin. Ayan. Tapos tayo magbabarbecue na. Habang nagpapakulo na din si Sal. Ito po ang ating chicken barbecue. Ayan. Medyo, medyo natagalan ako dahil basa yung uling.
Hindi maasok.
Napansin namin ni Sam na mas masarap yung chicken Shanghai kaysa sa pork Shanghai. No, Sal? Yung kasing chicken Shanghai parang, ay, yung pork, nagda-dry siya, no? Ano bang sabihin pag mabasa?
Moist.
Moist siya pag, ano, pag chicken. Ayun, bago daw po ako magprito, mag-aalmusal muna ang Disney Princess.
<laughs>
Bumili din pala tayong pandesal kanina.
Pampalaman ko yan, sayang. Sobra sa ano, Shanghai.
Shanghai.
Kulang ng pabalat. Yan.
Ito yung Shanghai habang nagkakape tayo. Ayan, prito si Sol.
Ay!
Ay, yan, ay. Corner. Peng, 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 peng.
Kapaghiwa na din tayo ng kalamansi, carrots para sa tokwa't baboy. Tapos ito para sa nilaga ba to?
Nilaga.
Repolyo.
Manok.
Yung Shanghai natin, mamaya pa yan. Tapos ito yung tokwa. Medyo mas fried siya ngayon sa binisa. Nung nakaraan kasi medyo parang, <clears throat> excuse me po, parang hilaw daw yung sa loob nung nakaraan. Yan, parang ganito siya ngayon. Yung nakaraan kasi lasang taho pa eh. At ito din naman yung ginataang gulay po natin. Lagi po tayo may gulay. Ayan. Thank you po, Lord. Thank you po, Lord Jesus. Ayun, oh. For the go. Ito po ang ating tokwa't baboy. Alright. For the go.
Hiwalay na yung sauce.
Ah, hiwalay mo siya? Hindi mo siya ihalo niyan?
Pag may order na lang, doon na lang natin siya ilalagay.
Ah, iwas sira, no?
Iwas sira. Kasi sibuyas. Ay, Lucy. <laughs> Kapawas ko!
Heto at nagpiprito na nga po tayo ng Shanghai natin, no? Ito ang ating roll, ang taga-prito. Ito po ang ating roll, ang taga-prito. Yun. You know? For the goal.
Ano na to?
Aray.
Ubos na.
Buksan mo.
Ayan, ubos na. Ano, may pa-order. Bali, yung pa-order pa nito, anim na order.
Naglagay tayong pambugaw ng mga langaw.
So, ayan, as of 9:40 po. Ayan na lang yung ulam natin. Sa bagay, konti lang naman po yung niluto natin. Kasi napagod tayo kahapon. Mga nagpa-reserve po. Ayan, kay Ma'am Cyril na laging nag-order.
Grabe po talaga yung Panginoon. Repeat orders po talaga to. Thank you po, Lord Jesus, sa mga customer po na binibigay po ninyo.
700. Ampong. 790.
So, kaya po, 300 po. Ito yung bayad kay Tita Beng.
Tita Beng.
Yung kay Ma'am, ano.
Asawa.
160.
Kumakain na po pala ako, mga kasawlo. Ayan, no? Yung tirang sabaw ng ginataan at saka Shanghai. Nakatulog si Saw. Pagod pa po yan. Hindi pa nakarecover sa pagod niya kahapon dun sa pa-order natin kay Ma'am AJ. Tapos, wala nang ulam po. Ayan, dalawang pirasong Shanghai na lang, tsaka mga tatlong order or dalawang order na lang siguro to. Dinamihan ko kasi yung ano eh, baka tatlong order pa po yan. Yan na lang po. As of, anong oras na ba? 11:35. So, ayun na nga po, no? So, ayun na nga po, no, mga kasawlo. At baka makalimutan pang i-end tong vlog na to ni asawa. At dito na po natin tatapusin ang ating video. Hanggang sa susunod, paalam. Maraming salamat po. Ingat ang lahat. God bless us all po. Bye!